Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Wow! Ay, ay, sorry, sorry. <laughs> Akala ko si Shen. Sorry.
Iba yung nagulat niya.
Ito yung totoo. Ito yung totoong gugulatin ko eh.
Siya ang naprank.
Let us first pray.
Yung lasing ka pa.
So, in the name of the one, two, and the Son, the Holy Spirit, Amen.
Pero pinanggalit ka na prayer.
Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this sharing your love in
Alam niya mali siya.
Pa-video nga ako yung pang-story.
Ah, okay.
Sorry ah.
Okay. Uga! Nahulog!
Tulungan mo ako tumayo!
Wait lang.
Alam trip po ate. Loko-loko.
Ang tulog babaero.
Nako.
Ang tulog babaero.
Ah, huwag na huwag ka matutulog pag gising yung barkada mo.
Pranking my boyfriend.
Mama, ang tabang daw ng luto mo, sabi ni Tri.
Tabang ba?
Mm-mm.
Demanding.
Ma, oh, natatabangan.
Laimik. Ginawan ba naman ang
May bagoong.
Lola, may sinigang pa daw tayo, sabi ni Tita Tri.
Sinigang?
Ang dami niya.
Ay, sinigang ba tayo kagabi?
Pinaprank ka nila. Wala, hindi ko narinig ha.
La! Awang kano kokyo ko na
Tinay! Tinay! Wala ba daw salad? Ingon si Janet.
Uy, wala ko ganyan. Uy, naina kay mo. Hala! Video ka.
Wala.
Wow, presko yung mais na ni ate ah.
One kilo, two hundred. Tilapia, one kilo, one hundred.
Nahirapan na si ate.
One eight, uh, one eight zero.
One kilo. Bangus, one eighty, one kilo.
Tinanong niya lahat.
One eight zero. One eight zero. One kilo.
Ano hindi pa maksiw?
Nagsasalita pala. So habang nagluluto ako, nanonood sila. Eli. Hmm. Bah. Lalim ah.
I am Angel Locsin, ha? Kamusta kayo dyan, ha? Ayos ba kayo dyan?
Kaboses ka. Ibang tao yung nagulat.
Demanding no Bisita prank.
Nay, anak sigdiya, hilaw daw ang luto.
<laughs> Next time, di natin yan. Kahit imbitahin mo. Tipid tip. Grabe ang mindset, akala mo. Akala ko naman may nagbubuhat. <laughs> Nakatsinelas at naka-short pa. Nako!
Okay na to.
Saan?
Okay ka dyan.
Kay Cruz. Saan? Ah, oo nga, no. Thank you to the... Gaga, hindi poste yun. <laughs> Thank you na ako kay Lord eh.
Akala niya close. <laughs>
Sorry, pero di ko mangayab og construction worker.
Bah!
Pang-engineer ani nga nawong.
Wow! Gusto mo lang naman record yung view sa aeroplano. Eh kaso makakalimutin ka. Kaya goodbye na lang talaga sa cellphone ni Kuya. <laughs> Naiwan niya. Sasabihin ko sa B F ko mga problema ko. Hmm.
Kaso mukhang mas malala problema ni Kuya. Kaya wag na lang.
Lakas ng biyahe.
Oo. Pero hindi ka ba natatakot para sa kaligtasan mo?
Hindi ho, mas takot ako sa misis ko kaysa sa COVID.
<laughs> Bakit ka naman takot sa misis mo?
Pag wala akong inumin pera, maingay.
Kaya pala.
Labo, kumain ka na. Bili ko to sa kanto.
Hmm.
Luto ng ex mo.
Oh. Uy.
Ay, ayoko na. Ayoko na.
Sige na, wala namang problema kahit kainin mo. Bilis na, kain ka na.
Talaga.
Mm, sige.
Pinilit eh.
Ano ba yan?
Sinigang.
Uy. Ba, namiss ko.
Walang kadala-dala.
Beng, nakita mo kung din niya basurahan? Lo, nahulog di ba yung tinapay?
Tatapon na pala. Kinagat agad eh.
Guys, panoorin nyo to. Ang galing gumawa ng kulungan ng aso. Sino kaya gumawa niyan? Pero mas magaling yung aso. <laughs> Tingnan niyo.
Eh, malupit. <laughs> Pa, ano yan? Hmm? Kawate ah.
Nine ata! Six! Nine! Nag-eskwela ka kade! Nine! Six! Ay! Plastic na ikaw matam! Five! Sige ako binaliktad ta. College graduate ka pa! Mulun muna! Oh! Ni, alam pa iso. Pa iso gayam. Six! Nine! Nine! Six! Nine!
Nagawa yan mga.
Asan yung ano ko? Electric fan?
Ito nga, okay na to. Tignan mo, testing mo, boss. Oh. Tignan mo, L C. L C, L C pa lang, panalo ka na.
Puro palyado.
Ano pala? Paano panalo?
Ah, may makikita ka ba yung L C ganyan?
Eh saan? Paano iikot to ngayon?
Wala, yan pa lang.
Ang L C niyan, nasa ilalim. Pag ganito style niyan, yan.
Tatayo ba? Andun yung makina eh.
Ano yun? Ito nga yan eh.
Naging mawer.
Binaligtad mo na nga. Binaligtad mo na nga na eh.
Forty touch lang yan, boss.
Ano rito? Tito, ito? Ay, paano to?
Eh, ito, pwede mong gamitin sa bangka.
Ay, anak na tete. Wala na, hindi ko mabayaran yan. Bahala sa buhay mo dyan.